Po no, isang sitio po napulot ko po sa may kalsada at kung sino pong may gusto nito, ayan po, punta lang po. Kanino kaya itong sitio guys, oh. Bagong gupit pa naman. So ayan po mga guys, no, isang sitio po yan, oh, bagong grooming lang po.
Kali!
Ang bait niya.
Kali! Ayan, natuntun ka na ng mama mo.
Kali! <laughs> Ano? Ano na, Kali? <laughs> Daddy si Kali, oh.
Ma, daddy, daddy.
<laughs> Ayan. <laughs> Thank you, thank you.
Ayan po guys, no, yung aso po no, nakuha na po ngayong gabi ng may-ari po no. Yung pangalan daw niyan ay si
Kali!
Si Kali.
Kali. Kali po ang pangalan pero ano siya, kabaryo din namin no, kabaryo, Barangay 35.
<laughs> Opo. Thank you, thank you so much, Kuya.
Si Kali.
Eh, mabango na yan.
Ma'am, thank you, thank you so much.
Okay.
Mabango ka na. Di ba naligo ka din? Ano?
Kanina, ang sobrang dumi siya kanina.
<laughs>
Kasi ang puro putik.
Oo, kasi tas tinignan namin sa CCTV ng ano, <laughs> ng barangay.
Ah.
Dito nga po siya lumabas. Tapos wala yung area na yon, wala, hindi naabot ng ano, hindi naabot ng camera kaya ano, gala
Wow. Wow.
Doon siya
lumabas dito.
Sabi ko sa, sabi ko,
sa may dulo, sa amin banda doon, doon pa. Tapos,
<laughs>
sabi ko,
una kong kita, tingnan ko muna ako, parang pusa na ano. Tapos pagbalik ko, may lahi.
sabi ko siguro ang may-ari nito ngayon iyak ng iyak.
Sabi ka na karamihan.
Ipopost ko sana bukas ng umaga na. Eh, pinaliguan ko muna siya. Sabi ko, ipopost kita bukas.
Eh si Kuya madalas namin <laughs> dito. Eh sabi ko, kilala ko ni Kuya, sabi ko na naman.
Ah, friend ba friend kayo sa Facebook?
<laughs> Hindi po.
Ano siya? Sakay ko pinsan.
Ano lang.
Ah,
Sakay. Sakay.
Po. Madalas, madalas.
yun, sinasabi ko na nga ba.
<laughs> Ano, Kal? Thank you, thank you.
Ayaw doon kayo sa may Taguig.
Opo.
Oo, alam ko na.
<laughs>
Sabi niya kanina,
Sa kanto-kanto.
Oo. Dalawa kami para.
matagal kami nag-usap dyan, no, sa gate ng eskwelahan.
Opo.
Sabi niya, sigurado may naghanap talaga dito. Imposibleng wala, kagugupit lang.
Sabi naman ng mga followers ko, naku, iyak ang iyak ngayon ang four parents niyan.
<laughs>
Tingnan natin, hindi yan iiyak.
Sabi ko siguro, mamaya, ay bukas siguro, baka may maglagay, magpaskil dyan ng mga ano,
Nawala niyan.
Opo.
mga,
Nakapost na nga siya, ano eh, sa may, ano ba yun?
dito sa mga, ano,
Malapit na siya mapunta sa Bulacan.
Oo.
Kunti na lang maano. Sabi ko, 3 days o 5 days, pag wala pang mag-climb, sa inyo na. Kasi meron kami itong Labrador na pinaampun rin doon.
<laughs>
Ano na sa ngayon sa ano.
Opo.
Kali,
<laughs> Si
Ilang taon na pala
Kali.
Kali.
po siya?
Anong taon na po natin?
2019 yan eh.
O, 19.
Ah, kaya pala.
Ah, kala ko papi pa.
Matanda na nga po talaga.
Opo. Mm-mm.
O mag-ingat ka na, Kali, ha?
<laughs> Ano?
Eh medyo nag-uulanin na rin eh.
Ingat eh. Ha?
Parang hindi na siya, ano, hindi na siya masyadong kumakain.
Opo.
Kaya po sobrang tahimik pala niyan.
Opo.
Pero kaya naman ako nakain ko, ang lakas kumain.
Mas kumain.
Manok.
Gutom na.
Pag manok.
Mm-mm.
Bye-bye.
Inaaway nung katabi niyang ano eh, anak niya.
Ang lakas.
Anak niya. Anak niya. Thank you, thank you po.
Okay.
Ah, thank you so much po.
Bye-bye. Bye-bye, Kali.
Bye-bye. Thank you po. <laughs>
Kaya na,
Pang ano sa pagkain ng mga doggy. Pagkain ng mga doggy. <laughs> Pamasahe ko sa'yo. <laughs>
Lakas.
inaaway nung katabi niyang ano eh, anak niya.
Ang lakas.
Anak niya.
So ayan po no, kung kayo no itong masitso no, napulot ko po no bago po siyang gupit. Ayan oh. Bago po siyang gupit. Ayan. Nakawala po ito no, kaya no kaya itong sitso. Ayan. Bagong gupit po siya.